Hi guys! For today's video, dumating na yung aking parcel. Nabasa siya. Pero bakit sobrang gaan niya? Ito nga pala in order ko guys, kasi di ako makatulog tuwing gabi. Yan, ang aking in order barley. Kasi tuwing gabi guys, hindi ako makatulog. Expiring date niya is twenty twenty-five December. Ito yung kanyang mga benefits. Ano siya guys? Buy one, take two. one hundred plus. Open natin. Kasi gabi talaga guys, mga four na hindi ako makatulog. Ito siya, ito yung laman niya. Ano, two times a day ko daw itong iinumin. Hi guys! Inom ulit tayo ng barley barley bago matulog. Haluin.
Baho.
Ito na yung barley guys. Inumin na natin.
G, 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 b, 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 g.
Brown out dito sa amin guys. Magtitimpla na ako ng barley para matulog. Time check is eight thirty. Hindi ko na hihintayin yung kuryente. Ang tagal magkakuryente. Ayan. Tuwing gabi na lang ako umiinom mga guys kasi nga lagi akong antukin. Lagi akong inaantok. Ayan, madilim sa amin. Simula uminom ako ng barley grass guys, ano na, nakakatulog na ako ng maayos sa gabi. Dati hindi talaga. Kahit anong gawin kong pikit or ano, wala talaga guys.
Hindi talaga ako makatulog. Kaya, buti na-discover ko tong barley grass. Sobrang muraita lang nito mga mi. F D A approved na siya. Ay, natapon. O, oh, diba? Walang kurente. Walang malamig. Gusto ko kasi pag iniinom siya malamig. O, walang kurente. Brown out sa amin.
Morning glass.
Gusto ko half lang. Para ano. Para makuha ko talaga yung benefits ng barley. Yan. Halu-haluin. Ayan na guys, trinay kong ilagay sa front yung ano, yung cam, pero ang labo. Inumin ko na. Nagustuhan ko na rin yung lasa niya guys. Nung uminom ako nung una, ano, day one, two, three, four, hindi ko talaga siya magustuhan yung lasa. Masuka-suka ako kasi nga, lasang damo talaga siya guys. Pero ngayon, super bet ko na siya. Kaya na guys, i-check out nyo na yung ating barley grass para maging healthy na rin ang ating iniinom. Check out na!